Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Pasensya na kayo, medyo matagal-tagal tayong hindi nakapagkwentuhan mga kababayan. Pati ating mga kababayan dyan sa ibang bansa, magandang araw po sa inyo mga kababayan, magandang gabi, magandang madaling araw, magandang hapon sa inyo mga kababayan. <clears throat> Nandito tayo ngayon sa may Terminal three, may tayo pong sundo mga kababayan. At halos isang linggo din po ako walang hindi tayo nakapagkwentuhan dahil nagkatrangkaso po tayo mga kababayan. Simula pa ng Monday ng nakaraang linggo mga kababayan. So sa ngayon ay medyo may konting ubot sipon pa, pero sa biyaya ni Lord ay gumagaling na. <clears throat> At dito mga kababayan, <clears throat> meron po tayong bagong in-upload yan po mga kababayan, yung phase two ng P N R sa Clark mga kababayan. So tuloy-tuloy lang ang gawa ng ating mahal na Pangulo, ang kanyang buong administrasyon, despite the fact na mga maraming controversy, lalo na po sa mga flood control. Pero hindi natinag ang ating mahal na Pangulo, sampu ng kanyang mga kasamahan, lalo na sa D O T R na patuloy ang gumagawa para ikakaunlad ng ating bansa mga kababayan. Ayan po, P N R Clark Phase two. So talagang tuloy-tuloy na ito mga kababayan. Wala na po itong tigil sa paggawa para sa ating bayan mga kababayan. Ayan, Department of Transportation. Up. Ayan mga kababayan, tuloy-tuloy yan ang gawa para po sa ikakaunlad ng bayan natin mga kababayan. So P N R yan, yung matagal na nating ano, linyada ng mga train nung araw pa mga kababayan. So nire-restore lang po ng Department of Tourism, Department of Transportation or D O T R sa pamumuno ngayon ni Vince Dizon mga kababayan. Masipag. Hanggang Bicol yan mga kababayan. Tuloy-tuloy ang gawa. Hmm. Patuloy natin pagdasal ang ating mahal na Pangulo mga kababayan na mabigyan siya ng magandang kalakasan, sampo ng kanyang mga kasamahan. Pagdasal po natin ang kanilang una-una kaligtasan, health, na walang mangyari sa ating mahal na Pangulo at sampo sa kanyang mga kasamahan. Kaya maraming salamat sa kanila mga kababayan kasi patuloy silang gumagawa para sa bayan natin.
Kaya kayo dyan sa ating mga kababayan sa ibang bansa, sa Amerika, sa Europa, sa buong Asia, ayan, ang ating bayan ay umuunlad na mga kababayan, patuloy na umuunlad. Patuloy na umuunlad mga kababayan. Kaya mag-ingat po kayo sa inyong mga trabaho, sa inyong hanap buhay. Mahalin niyo po mga kababayan inyong hanap buhay. Andito po ang inyong mga pamilya, naghihintay po sa inyo mga kababayan. O siya, sige, dito na lang po muna tayo sa ating maliit na vlog mga kababayan. Please like and share mga kababayan, and please comment down below. Bye bye, bye bye.